Kain yan, oh. Ayan, oh. Hmm. Masarap yung laman yan. Masarap gataan. Ha?
Sige na, magdaan na tayo.
Bermuda. Ayan, may mga bitbit silang bigas. Galing kanino yung bigas na yan?
Yan, thank you kay ano, uh, Inday Lungga.
Ayan, thank you so much.
Ihatid natin to kay ano.
Kay Ate Janet.
Ay, ang bait po talaga ni nanay.
Sabi niya, pupuntahan niya daw nanay niya. Sabi niya, ikaw pala yung nanay na sinasabi.
Mm-mm, nanay ko to eh.
Nay, may dapat ng soft drink.
Anak mo na yung nanang
<laughs> Oh, tinan mo, sabi ko sa'yo.
Anak ko yan. Ano pa ka?
<laughs> Okay, hindi.
Nay, meron ka malaking soft drink dyan?
Soft drinks daw po.
Ano, Arsila?
Ayun! Ang paborito namin, R C. Isa lang malaki, pwede na. Malamig-lamig. Ay, ay.
Namayabas na sila, oh.
Wala na kayong bayabas?
Di ba si Kuya Red may lahing ano ba ganyan? Magaling yan umakyat ay.
Oo, oh, si Kuya Red. Galing yan.
Oh, tingnan niyo. Oh.
Ah,
Oh, grabe, oh.
Isa lang.
Bilis oh.
Ala, ala.
May panukdol baga dyan.
munti ka na rin ah. Nay, bang sa, eh, pero ng sabaw.
Sabaw.
<coughs> Sabaw na yun. Ah, dyan. Ano na, uh, sa,
Grabe si Kuya Red oh.
Ala.
Alang-alang sa bayabas oh.
ano yung ah, baso?
Naglilihi yata si Ate Lorne.
Ilang buwan na yan, Ate Lorne?
Partida yan.
Oo, ay nakaakyat tulos.
Ala.
Ah.
Balik na.
Okay po.
Oh.
Ayan, banasag na. Huwag mo ihagis.
Yung, yung mga kamag-anak ko talaga mayayaman. Nanay ko ito.
Ay, ilang ektarya ba itong lupain mo?
Ayan, kunin mo di.
Ayan, o, kunin mo.
Hindi, okay na ba ha? Hugasan lang natin yan. Ate, yan, kunin mo. Yan, ito.
Ano lang yan, tatlo.
Ah, wag na, wag na. Sobra.
Binigay ko na sa mga anak ko.
Sobra hinog.
Mantakin mo tatlong ektarya lang naman.
Uh, isang
Tatay mo limang ektarya. Yung nanay mo ngayon, limang ektarya.
Tat tatlo.
tatlo. Hindi pa ako ni nanay nabibigyan, nakaprocess pa.
Ano process?
Kung meron dyan, ano pambayad? Wala akong pambayad.
Tingnan natin, baka may guyabano dito.
Huwag mo ihagis. Lagay mo sa bulsa mo. Nababasa.
Ay, walang bunga ang guyabano ni nanay. Hindi yata ngayon panahon ng guyabano. Kasi walang bunga, oh.
Pati yung isa na yun, basag.
Hmm. Mamerienda po muna kami dito. Ganda, ang daming halaman ni nanay.
Unya, no may panungkit.
May panungkit naman pala dati.
Unto.
Ay, oo. Ganda ng orchid. Oh.
Panungkit naman pala. Bakit ka umakyat, Kuya Red?
Oh.
Unya, unya, si Janet daw.
Nandiyan ba si Janet? Nandiyan. Ay, ito pala si ano, oh.
Nagba-vlog.
Nagpa-vlog na rin. Vlog na rin.
Ah, nagpa-vlog na rin.
Baba ka na dyan, di.
Sino yan?
Kapatid ni Janet? Hindi, ano, pamangkin niya yan.
Kapatid ni Janet. Ah, pamangkin.
Si ano, pangalan nito?
Ah, onion ring.
Pangalan mo?
Onion ring.
Ha? Ah, si Tricia, oo, tama si Tricia.
Patricia.
Di, bumaba ka na dyan. Para kang sira ulo talaga. Bumaba ka na dyan.
<laughs>
Po kami ano, lahat ng subject.
Nahanap ka nung teacher mo doon, Trisha. Saan ka nga nag-aaral?
Tricia, andito na si Tricia. Nag...
Froilan po.
Froilan. Oh, tama. Doon kami galing na school. Anong pangalan ng teacher mo? Yung advisor mo.
Palomo po.
Yun, nakausap namin yun. Hinahanap ka.
Wala po, vacant po kami la- ngayon.
Bakit hinahanap ka talaga? Hindi ka daw pumasok.
Naglilinis kami po ng likod.
Si Tricia. Nandun si Ate Janet, Tricia.
Titi, siguro tumakas to, ano?
Dalaga na si Tricia, ang laki na.
Joke lang.
Nagba-vlog ka na ngayon, Tricia?
Hindi po.
Joke lang.
Kala ko nagba-vlog ka na eh. Nanonood pa rin ba kayo sa amin?
Opo.
Pinapanood mo si Kalingap Dan?
Opo. Yun, dami palang viewers ni Kalingap Dan dito.
May panungkit.
Yung Dan Joe, amin.
Nay, alis na po kami.
O, sige.
Thank you so much po.
Salamat.
Nay, yung lista ni Rhoda sa susunod na lang ang bayad ha. Anak mo naman ito.
<laughs>
Oh, sa
Tap
Sa Pasko na
Pasko na.
Opo.
po. Ganda.
Basta yung tatlong ektarya, Nay ha. Ni Rhoda.
Ganda ng mga halaman ni nanay. Oh.
Unya, o si...
Pati mga orchids, ang kaganda. Sarap to, oh. Pakihuli mo nga to, Kuya Nelson. Ito isa.
Sakto yan sa dala mo.
Oh! <laughs>
Nagalit ang ano.
Buti na lang nakatali.
Nagalit.
<laughs>
Akyat puno talaga to. Sabi, ayun, si Ate Janet.
Charity.
Ate Janet.
Para sa
Ate Janet. Nabasta? Ito yung bahay nila. Oh. Ito yung pinagawa ni Red Noveno bahay ni Ate Janet. Ah, ito yung pabahay ni Ate.
Yan po yung pabahay po ni Ate Lordy, tsaka ni Kuya Red Noveno.
Matagal na rin ito pala.
Yan po si Janet.
Ate Janet.
Hello, Ate Janet. Kamusta ka?
Kamusta na ate?
Saan na to?
Sigurado ito isa na to.
Ito ba yung binigay kong motor sa'yo?
Oh.
Ito ba yung binili ni Daddy motor?
Ay, sira na pala pati. Dapat natin ipagawa.
Ah, ito yung binili ni Daddy motor.
Si Kuya Brooks, oh, may nakuha ng saging.
Hindi na magagawa talaga yun.
Kaso ano man, maliliit.
Kamusta na, Ate Janet?
Maliliit, no?
Maliliit.
Mm. Maliit.
Walang laman.
Hi, bilhin ko sana. Kaya lang maliliit, oh.
Walang laman yan. Hmm.
Kaya lang, pa, ano, payat baga.
Payat. Walang laman.
Pero, oh, maganda sana kung, ano, pati. Bilhin ko sana para, kaya lang payat man. Walang laman. Sayang, ano. Para doon sa, ano, bagoong sana.
Nandiyan si Tate Enteng?
Ma, trabaho sa Pinag-ugit.
Ayan po, si uh, Janet.
Trabaho?
Si Janet.
Anong trabaho ni Tate Enteng?
Nag-scatter po.
Nag-grass cutter?
Opo.
Nag-grass cutter. Kita.
Ayan, dito po kami ni Kuya Nelson. Meron pong matanda dito na um, nangangailangan din ng tulong. Ayan. Bibigyan po namin ng bigas. Bigas po nang galing kay Inday Ilongga. Thank you so much po, Inday Ilongga, sa pabigas mo. Malaking tulong po ito sa ating mga kababayan na nasa laylayan ng kahirapan. Malaking tulong na po ito. Uy, yan.
Ay, magandang hapon po, nanay.
Magandang hapon po.
Kalaban po kami ni Kuya Bal.
Ah, ano po yun?
Kay Nay, ito bahay nila nanay.
Yan ka namin ng paayuda.
Bigyan po namin ng konting tulong.
Kunting
Bigas, ayuda.
Bahay namin ay giba na.
Diba? Ito po yung bahay nyo.
Yung na yun dyan eh.
Alin po? Ayun.
Nawala na.
Ayan.
Nawala, nagiba na.
Ah, naniba na daw.
Yun ang dati mo pong bahay.
Ba't parang ko
Ayun, nagiba na.
Ah,
Sino pong kasama mo sa bahay?
Yung mga, ap- ano yung anak kong lalaki.
Ilan po?
Ha? Ah, sige po.
Yan.
Nanay, may nakatira ba dyan sa bahay na yan?
Yan oh.
Dito, may nakatira dyan?
Salamat po.
Oh, uh, konting tulong.
Meron po, yung dumaan kong kapatid.
Hmm. Ay, dito may nakatira dyan.
Konting tulong kay nanay. Bigas.
Hmm. Ayan.
Salamat po sa ibinigay ninyo biyaya.
Ah, you're welcome, Nay.
so, welcome po. So, ilan kayo dito na nakatira?
Ito.
Grabe, pito.
Pito sila, mga bata. Ay, sorry.
Mga bata.
Mga bata.
Nagtatrabaho yung anak ko sa kayong manugang.
Ah, may trabaho
Ah, dito rin nakatira?
Opo, at nagiba nga yung bahay.
naman.
Dito kayo dito nakatira?
Oo.
Kasya, nagkasya naman ko po kayo.
Ay, kasya naman kami kasi ano yan, eh, may mga sapag pa.
Ang dingding nyo na, trapal ano?
Ah, pasok po nga po siya ninyong bahay namin.
Mainit yan ay.
Mainit nga po, at kaya walang magagawa.
Kasi trapal po oh.
Mm. Yung bahay ko namin.
Sarap ang dingding.
Parang may baby ka kayo dyan ah.
Meron. Mali.
Ilang buwan na po yung baby nyo?
Lima. Yung sa ano ko.
Hmm, maliit pa.
Nay, mabigat yan, Nay. Magbitawan niyo na muna. Dito na muna.
Ano na po, kahit, kahit ko na.
Sige na po, pwede mo na pong ibaba dyan, ipasok mo.
Sumakit yung kamay niyo.
Uh,
Hmm. Asawa niyo po, wala na po.
Ano,
wala na nga po, matagal na.
anong trabaho nung anak mo, Nay?
Driver ni at ni Boss Aiton.
Hmm, okay naman.
Yung asawa naglalabandera. Kay Aiton din.
Hmm.
At least may trabaho, no?
Mm. May kita sila pang araw-araw.
Kaya, hmm, yun ang maganda.
Siya lang po may trabaho sa inyo?
Dalawa.
Ah, dalawa.
Yung asawa at saka yung anak ko.
Mag-asawa sila.
Mm.
Yung baby po dyan, kaninong anak?
Doon sa manugang kong yun.
Ah, so bali kayo po yung nag-aalaga.
Mm. Magandang hapon po.
Nay, naalala mo kami, Nay?
Opo.
Yo, kami ni Red. Yung doon kayo nakatira dati.
Doon.
Sa gitna, doon sa
Oh,
Doon, kabila.
gitna ng bukid.
malayo pala ang ano nila dati, tinitirahan.
Tsaka ang, ang bahay lang ni nanay noon, ano lang, ganun lang. Tapos kubo lang talaga, ginawang kubo
Kubo-kubo lang talaga.
Oh,
lang. Dito sa may gitna ng bukid.
Doon pa, sa unahan doon.
Sa unahan wala.
grabe.
Gitnang-gitna ng bukid, di ba, Nay, no?
Mabuti nakalipat po kayo dito.
Ay, wala nang bubong din yun ay.
Mm-mm. Wala talaga, as in pinatong lang na ano, na pawid.
Trapal.
Trapal lang, tapos walang dingding.
Kaninong lupa po itong tinirikan nyo na to?
Doon sa, doon sa anak ko, nabili doon kay Nana P.
O binenta dito dati itong mga lupa dito.
Ah, parang nilote-lote na to.
Mm-mm.
Itong habang ito.
Itong kahabaan na yan.
Ah, ito.
Kasi,
Pati yung lokal na Janet.
At least.
Ito na si Janet, yung binablog namin, si Janet.
galing kayo dyan.
At least may ano, matitirikan ano.
Galing kami kay Ate Janet.
Bigyan bigas si nanay.
Ano ito na isa?
Mayroon na.
Ah, meron na. Ayan.
Ah, oh, may
Sa susunod na idadalawin uli namin kayo.
Opo.
Nasaan na yung ate nyo? Yung kapatid nyo pala?
Andun sa kabila.
Hmm.
Sa bahay nila doon. Ano din?
Dati kasi wala siyang kasama, mag-isa lang siya doon.
Oh.
Dinadalaw lang siya nung kapatid niya.
Ngayon may kasama na siya.
Ayun, mga apo niya.
Marami na sila.
Mm-mm.
Nagsama-sama na sila.
Mm-mm.
pag malakas ang bagyo, hindi ba nababasa kayo dyan sa loob?
Para
Hindi naman po.
Si Nanay, ah, Nanay Ami, no? Si Nanay Ami.
Oo.
Naalala ko si Nanay Ami.
si Nanay Ami.
Doon yun, sa gitnang-gitnang bukid doon, sa bila.
Doon sa kabila.
Grabe, layo.
Layo dito.
Ang layo na nilakad namin. Simula doon sa may, di ba yung batuhan?
Ano ito na sarili niyong lupa na to?
Mm.
Di ba na doon sa may batuhan, no? Papasok na ganun doon. Ang layo na nilakad namin nila Red.
Grabe.
Sarili na namin itong loteng ito.
Ah.
Ah, bahay na lang ang kulang, Nay.
Kulang ang bahay.
Oo, bahay na lang. Baka may maawa kila nanay na patayo ng bahay.
Hmm, baka may maawa kay nanay ko.
Mm-mm.
So, dahil pwede na po.
Ito, bin- binibili naman talaga to. Yung kila Janet din, binili yun.
O yung kadugson nyo, kay Enteng na yan.
Mag, mm, yung kila Tatay Enteng, diretso yung ganyan, binenta na.
Ito ay hindi namin kayang bilhin. Hinati namin.
Um,
Hati-hati.
Isang bahayan talaga, ano.
Mm, isang bahay. Pero okay na rin dito.
Oo.
Nasaan na yung ano, meron din kami binablog dito, yung bakla.
Ay, doon yun, sa kabila.
Mm.
Ang lawak ng lupa na to.
Magaling yun, magaling kumanta yun eh.
May mga bahay pa dun, oh.
Ano yan?
Mm, marami pa dito.
May nagtatrabaho diyan sa Rec Trap.
ah, sa riprap.
Ah, kaya po maraming mga ano dyan, kubo-kubo.
Oo, nagagawa sila ng riprap doon sa ilog.
Sa, il sa ilog.
Sa ilog.
Ah.
I see.
Ay, ano yung bahay, bahay ba yun, Nay?
Eh, giba na yan. Wala man dyan tao.
Oh, wala na.
Kaya pala may mga kubo-kubo dyan, mga trabahador, nagre-riprap.
Guys, dito tayo sa barangay nila Ate Janet. Dito na dito pala lumipat si Nanay Ami.
Dami nilang ano, oo.
Ami.
Nay, thank you po, bye-bye po.
Thank you po. Babalik kami, Nay, pag ano, dadala uli namin kayo ng bigas.
Salamat po.
Opo.
Ingat po kayo.
Opo, Nay.